Ay na pag-vlog oy, trying hard man kay ka.
Magbuot anay di tag video.
Oh, wa may ganahan sa imong video. So nakita ninyo na. Ang burag buang, nagpabuang-buang na na. Sige, vlog vlog. Oh. Kada asa na naabot oh, nagpurong-purong pa tan-aw na to ha, hinahinay ta. Oh, tara tara. Unsa siya? Unsa lagi pang yaw-yaw? Unsa na siya? Vlogger? Uy. Unsa man ka dira? Unsa man ka na unsa man imong naong? Ha?
Nag Muka ni mo ay kabalong ka video-video ta dire.
Nag Para sa unsa man nimo? Vlog vlog na pud ka.
Oh, ano di ay?
Ay na pag-vlog oy, trying hard man kay ka.
Magbuot man ka ay pagbuot. Ayaw buhat ay buot anay kasabot ka.
Ay na pag-vlog kay trying hard kay ka nya. May kag maayo kay ka mag-vlog vlog kay daghan day ganahan sa imong video. Wa may ganahan sa imong video.
Wa may buot anay mag-video.
Ah.
Magbuot anay di tag video.
Oh.
Magbuhat di mag
Ya, di man ko ganahan, di man ko ganahan magtanaw sa imong video. Ngano mag-video-video man ka?
Ay pagbuot ay tanawa, i-scroll lang.
Dili di ko. Gasamok-samok ra man ka sa Facebook.
Ah, grabe, pero samok-samok. Eh, suya ka kay wala kay video pag vlog testing kung nindot ba.
Oh?
Oh.
Trying hard man kay ka.
Buot
Undang na oy, undang na ng Facebook oy. Nano nakasweldo na ka. Ha?
Wala ba pero abangan.
Atik-atik na yun.
<laughs>